Sa bawat paggising, may mga sandaling tahimik lang ang paligid, pero sa loob natin may tanong, "Panginoon, nandyan ka ba?" Ang Salmo 23 ay sagot mismo ng Diyos sa puso mong naghahanap ng kapahingahan. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Ito ang paalala ngayong umaga na hindi ka nag-iisa, hindi ka nakakalimutan at hindi ka pababayaan. Sa bawat hakbang mo, may Diyos na gumagabay. Sa bawat luha, may kamay na sumasalo. Sa bawat paghinga mo ngayon, may panibagong biyaya na inihahanda ang langit para sa iyo. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito na hindi mo maramdaman ang tunay na presensya ng Diyos. Taimtim kang makinig dahil may gustong iparamdam sa iyo ang Diyos ngayong umaga. Ngayong umaga, hayaan mong ang salita ng Diyos ang unang marinig ng iyong puso. Hindi aksidente na narito ka ngayon. May dahilan, may layunin, at higit sa lahat, may pangako ang Diyos para sa araw na ito. Sa Salmo 23, hindi lang natin binabasa ang mga salita. Naririnig natin ang tinig ng isang ama na nagsasabing, "Anak, ako ang iyong pastor, ako ang bahala sa iyo." Ang bawat salitang "hindi ako magkukulang" ay hindi pangkaraniwang pahayag. Ito ay isang deklarasyon ng langit sa buhay mo. Ibig sabihin nito, sapat si Lord, hindi lang sa material kundi sa lakas, sa pag-asa, sa direksyon, sa kapayapaan. Sa gitna ng tanong mo kung ano ang mangyayari sa darating na mga araw, sinasabi niya sa iyo, "Ako ang bahala." Isang umaga pa lang ito pero may pinto ng pagpapala na binubuksan sa iyong harapan ngayon. Ihanda mo ang iyong puso. Lumapit ka sa Kanya sa panalangin. Dahil ngayong oras na ito, may gustong sabihin ng Diyos sa iyo. Isulat sa comments, "Ikaw ang pastor ko, Panginoon." At huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong umagang magkasamang lalapit sa presensya ng Diyos. Narito ang malalim sa puso mong panalangin ng umaga. Handa mo siyang tanggapin ng may pananampalataya at pag-asa. Sunggaban mo ang bawat salita bilang paglapit sa Panginoon at hayaang Siya ang magsalita sa iyo. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman. Sa simula ng iyong araw, iharap mo ang sarili mo sa Ama na hindi ka kailanman pababayaan. Ngayong umaga, isigaw mo sa iyong puso, "Panginoon, Ikaw ang aking pastor, Ikaw ang aking gabay." Damhin mo ang paghawak niya sa iyong buhay, hindi dahil sa iyong lakas, kundi dahil sa kanyang katapatan at pag-ibig. Isipin mo, may isang pastulan, masagana, luntiang damuhan, at may tahimik na batisan, dinadala ka roon ng Diyos. Kaniyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan, pinapatnubayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingahan. Kung minsan, Ang ating puso ay pagod at ang isip ay naguguluhan sa ingay ng mundo. Ngayong sandali, sinabi niya, "Hayaang huminto ka, dito ako ang bahala." Ang kanyang pahinga ay hindi tamad. Ito ay buhay, ito ay pag-asa, ito ay bagong simula. Sadyang may bago pa siya para sa iyo ngayon. Kaniyang pinapanumbalik ang aking kaluluwa, pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kaniyang pangalan. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, hindi lang siya magpapahinga sa iyo ngayon, hihikayatin ka niya, babangon ka sa pagkahapo, ihahayag ang landas na tama para sa kanyang inilaan na plano para sa iyo. Buksan mo ang iyong puso at sabihin, "Diyos ko, ibalik mo ang aking kaluluwa, ituwid mo ang aking landas." At may bahagi pa na nagbibigay sigla. Kahit dumaan ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Kahit sa kadiliman ng buhay, kahit sa pagitan ng tanong na hindi pa sumasagot, ang kanyang tungkod at pamalo ang nag-aaliw at gumagabay. Hindi ito pagsasabing madali ang lahat, kundi ito ay pangako na sa kanya ka magkakatiwala. Sa umagang ito, simulan mong tanungin ang sarili mo, handa ka bang iwan ang pangamba at yakapin ang katiyakan na siya ang kasama mo? Habang ikaw ay nakikinig at nagbubukas ng iyong puso sa direksyon ng Panginoon, isipin mong may hapag na hinahanda sa iyong harapan. Ipinaghahanda mo ako ng dulang sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ang aking ulo ng langis. Ang aking saro ay inaapawan. Sa gitna ng mga pagkubli at laban, may tayong hapag, may pagpapala. Sa gitna ng pag-aalinlangan mo, may katiyakan. Puno ka ng langis ng pagpapahid, lubos ang laman ng iyong inuman. Panginoon, ilatag mo ang iyong mesa sa aking harapan. Tanggapin mo ako gaya ng isang mahal niya. Huwag mong kalimutan, tunay na ang kabutihan at kaawaan mo'y susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang pagsunod niya sa iyo, hindi lang sa isang umaga o isang sandali, ito ay magpakailanman. At ngayong umaga, simula pa lang ito, simula ng isang bagong paglakad sa Kanya, ng isang bagong yugto ng pagpapala at direksyon. Ngayon, kaibigan, maramdaman mo ba ang bulong ng langit sa puso mo? Ang Diyos ay nagsasabi, "Lumapit ka." At ikaw ay lumalapit, hindi bilang isang estranghero, kundi bilang anak. Ang panalangin ng umaga ay hindi lang pag-ayos ng isip at katawan, ito ay ang paglapit ng puso mo sa Kanya. Kilalanin mo siya ngayon bilang pastor mo, bilang pinagmumulan ng lahat ng kailangan mo, direksyon, kapayapaan, biyaya.
Panginoon, sa ngalan mo ako naniniwala, ang araw na ito ay hindi magiging karaniwan. Ang panalangin ng umaga ko sa iyo ay hindi lilipas ng wala. Pinipili kong sumunod, pinipili kong magtiwala, pinipili kong manalangin ng buong puso. At sa bawat hininga ko, sasabihin ko, Ikaw ang Diyos ko, Ikaw ang pastor ko, hindi ako magkukulang. Kung nararamdaman mo ang pag-aani ng biyaya hanggat ngayon, isulat mo sa comments, "Ikaw ang aking pastor o Diyos, wala akong kulang." Maaari mo ring ipagdasal sa comments ang pangalan ng pamilya mo at isama ang mga salitang "Pagpalain nawa kami ng Diyos araw-araw." At kung hindi ka pa nakapagsimula ng panalangin, gawin mo ito ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe upang araw-araw tayong magsama sa panalangin ng umaga, sa direksyon ng Diyos, sa pangako niya. Maghanda ka dahil mas lalalim pa ang kanyang mensahe sa susunod. Tingnan natin ngayon ang buhay ni Haring David, ang mismong nagsulat ng Salmo 23. Bago siya naging hari, bago siya pinarangalan, bago siya nakilala bilang taong ayon sa puso ng Diyos, isa lang siyang batang pastol sa parang. Walang nakatingin, walang nagpapalakpak, walang umaasang magiging dakila siya balang araw. Pero sa likod ng mga bundok, habang inaakay niya ang mga tupa, doon siya hinubog ng Diyos. Sa katahimikan ng umaga, sa lamig ng gabi, doon niya natutunan kung paanong maging mapagpakumbaba, paanong umasa sa Diyos lamang, at paanong magsalita sa Kanya sa gitna ng lahat ng pangyayari. Isipin mo to, isang batang lalaki na tila walang halaga sa paningin ng iba, pero sa mata ng Diyos, siya ang pinili. Hindi siya ang una sa hanay ng pamilya, hindi siya hinanap agad ni Propetang Samuel, pero siya ang kinalugdan ng Diyos. Bakit? Dahil ang puso ni David ay ganap na sa Panginoon. Sa mga oras na walang pumapansin sa iyo, may tumitingin mula sa langit. At ang tanong niya ay ito, puso mo ba ay akin? Kapag binasa natin ang Salmo 23, nararamdaman natin na hindi lang ito tula. Ito'y patotoo. Dahil alam ni David kung ano ang pakiramdam ng bantayan ng tupa, protektahan sila mula sa mga leon at oso, at kung paano ipaglaban ang mga ito kahit buhay niya ang kapalit. Kaya nang sinulat niya, "Ang Panginoon ay aking pastor," hindi lang ito spiritual na linya. Ito'y karanasan, ito'y lalim, ito'y katotohanang nabuhay sa kanyang puso. Ganyan din ang Diyos sa atin. Siya ang nagbabantay, siya ang lumalaban, siya ang hindi umaalis sa ating tabi. Sa panahon ng pagsubok, siya ang ating pastol na hindi natutulog. Katulad ni David, maaaring ngayon ay nasa yugto ka ng buhay mo na parang nasa parang hindi pansin, parang tahimik.
Parang walang nangyayari. Pero sa mga ganitong oras, dito ka pinapanday, dito lumalalim ang ugat ng pananampalataya, dito mo naririnig ang boses ng Diyos ng malinaw, dito ka hinahanda sa mas malalim na panawagan. Hindi ba't ganito rin tayo sa araw-araw? May mga panahong pakiramdam mo, lahat ay nakasara. Nagsimula ka ng araw na pagod. Pinikit mo ang mata mo kagabi na may mabigat sa dibdib, pero narito ka ngayon. Gumising ka. Ibig sabihin, may layunin pa ang Diyos, may pag-asa, may direksyon. At ang bawat araw na ibinibigay niya ay hindi sayang. Ito'y hakbang paakyat. Katulad ng kay David, hindi man kaagad ang trono ang bunga ng pagsunod, pero ang tiwala ng Diyos ang tunay na gantimpala. Balikan natin. Habang ang mga sundalo ng Israel ay takot kay Goliath, si David, isang batang pastol, ay may tiwala sa Diyos. Ang kanyang tapang ay hindi dahil malakas siya, kundi dahil kilala niya ang kanyang pastol. Anong sinabi niya? "Dumating ako sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo." Iyon ang susi, ang pangalan ng Panginoon. Sa harap ng problema, sa gitna ng hamon, kapag dala mo ang pangalan ng Diyos, dala mo ang tagumpay. Kaya ngayong umaga, tanungin mo ang sarili mo, may Goliath ba sa harap mo ngayon? Baka hindi higante ang itsura, pero baka utang, baka sakit, baka pangarap na tila imposibleng maabot. Pero kung ang Diyos ang pastor mo, tulad ni David, hindi ka lalaban mag-isa. May Diyos sa likod mo, may grasya sa harap mo, may kabutihan sa paligid mo. Pakinggan mo ito, ang tiwala mo sa Diyos ay hindi kailanman masasayang. Sa bawat pag-iyak ni David, may pagyakap ang Diyos. Sa bawat pagkatalo niya, may bagong himig ng panalangin na binubuo sa kanyang puso. Sa bawat gabi na mag-isa lang siyang nagbabantay ng tupa, may lihim na pakikipagtagpo siya sa Diyos. At ganyan din ang gusto ng Panginoon para sa iyo. Hindi mo kailangang sumikat muna. Hindi mo kailangang maging handa sa paningin ng mundo. Basta't puso mo ay buo sa Diyos, siya na ang bahala. Alalahanin mo, hindi naging hari si David sa isang araw, pero araw-araw siyang naging tapat. Araw-araw siyang lumapit sa Diyos. Araw-araw siyang umaasa. Kaya dumating ang panahon na itinayo siya ng Diyos sa harap ng lahat at hindi na siya makikilala bilang pastol lang ng mga tupa, kundi pastol ng Israel. Ganyan din ang Diyos sa'yo. May panahon, may prosesong kailangang yakapin, pero may pangakong hindi kailanman babawiin. Kaya ngayong umaga, yakapin mo ang Salmo 23, hindi lang bilang salita sa papel, kundi panalangin ng iyong kaluluwa. Sabihin mo, "Panginoon, Ikaw ang aking pastor. Hindi ako matatakot, hindi ako mawawala, Ikaw ang bahala.
Sa bawat hakbang mo, may patutunguhan. Sa bawat iyak mo, may tugon. Sa bawat panalangin mo, may tinig na sumasagot mula sa langit. Kung nararamdaman mo na parang nasa parang ka pa rin ngayon, huwag kang mawalan ng loob. Nasa yugto ka ng paghahanda. At gaya ni David, may panahon ng pag-angat, may panahon ng pagkilala, pero higit sa lahat, may panahon ng pagtawag at ikaw ay tinatawag ngayon. Hindi mo kailangang magmadali, hindi mo kailangang ipilit ang daan. Ang mahalaga, kilala mo kung sino ang pastor mo. Alam mo kung kanino ka dapat makinig. Alam mo kung sino ang nagdadala sa iyo sa luntiang pastulan, sa tubig na mapayapa, at sa hapag ng kabutihan. At sa sandaling iyon, mapapansin mong hindi pala hadlang ang katahimikan, hindi pala kawalan ng pagiging di pansin. Dahil sa likod ng lahat ng iyon, may Diyos na bumubuo ng kwento mo. Tahimik man siya sa paningin ng tao, pero sa langit, gumagalaw siya para sa iyo. Ngayon, kung ramdam mo ang presensya ng Diyos habang ito'y pinapakinggan mo, isulat sa comments, "Panginoon, itago mo ako sa iyong puso." Pwede mo ring ilagay ang mga pangalan ng pamilya mo at sabihin, "Kami sa iyo lamang umaasa." Beka, at huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito sa isang taong alam mong kailangang marinig ang tinig ng Diyos ngayong umaga. May mas malalim pa siyang sasabihin at maaring ito na ang sagot sa iyong matagal ng dasal. At ngayon, habang patuloy kang lumalakad kasama ang Panginoon bilang iyong pastor, marahil napapansin mong hindi lahat ng landas ay luntiang pastulan. May mga daang makipot, madilim at tahimik. May mga oras na parang walang sagot at ang langit ay tila hindi umiimik. Pero kapatid, ang Salmo 23 ay hindi nagtatapos sa pastulan. Dumaraan din ito sa tinatawag na libis ng lilim ng kamatayan. Pero pansinin mo ang salita, dumaan. Ibig sabihin, hindi ka titira roon. Hindi ka mananatili sa kadiliman. Hindi doon ang huling kabanata ng iyong kwento. Ikaw ay daraan at pagkatapos noon, may kasunod na tagpo ng tagumpay, ng biyaya, ng hapag na inihanda para sa iyo. Kaya huwag kang matakot sa mga panahon na tila ikaw ay nasa libis. Tandaan mo, hindi ang valley ang basehan ng presensya ng Diyos, kundi ang kanyang pangako. At anong sabi niya? Ako ay kasama mo. Sa oras ng sakit, kasama mo siya. Sa oras ng tahimik na luha, kasama mo siya. Sa mga tanong na hindi mo masagot, kasama mo siya. At ang presensyang iyon ang dahilan kung bakit may kapayapaan kahit sa gitna ng unos. Hindi ba't ito ang ating panghawakan tuwing umaga?
na bago pa man dumating ang hamon ng araw, may Diyos nang naghanda ng lakas para sa iyo. Bago pa dumating ang problema, may sagot na siyang inilaan. Bago pa lumabas ang takot, may tapang na siyang inilagay sa puso mo. Ngayon, hayaan mong pagtuunan natin ng pansin ang isang tanong. Bakit hinahayaan ng Diyos na dumaan tayo sa valley? Ang sagot ay hindi palaging madali, pero ito'y may layunin. Sa valley, natututo tayong makinig. Natututo tayong sumandal, hindi sa sariling unawa, kundi sa karunungan ng Diyos. Natututo tayong maghintay, hindi sa takot, kundi sa tiwala. Isang patotoo, ang lambak ay hindi lugar ng pagkatalo, kundi lugar ng paghubog. Doon tayo nililinis, doon tayo pinapanday, doon tayo pinalalalim. Ang pananampalatayang hindi nasubok ay pananampalatayang marupok. Pero ang pananampalatayang dumaan sa apoy, dumaan sa valley, iyan ang matibay, totoo at buhay. Gaya ni David, may mga laban kang kakaharapin na hindi mo pinili. Pero sa bawat labang iyon, may bagong bahagi ng Diyos na ipakikilala niya sa iyo. Sa valley, siya ang iyong tagapagtanggol. Sa valley, siya ang iyong tagapagtustos. Sa valley, siya ang iyong pastol na hindi umaalis, hindi bumibitaw, hindi sumusuko. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng detalye ng bukas. Ang kailangan mo lang ay tiwala. Dahil kahit hindi mo nakikita ang dulo ng daan, ang mahalaga ay kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. At kapag Siya ang kasama mo, kahit anong mangyari, hindi ka mawawala. Alalahanin mo, ang iyong pamalo at tungkod ay umaaliw sa akin. Sa kultura ng mga pastol, ang pamalo ay ginagamit para ipagtanggol ang tupa mula sa mga kaaway. Ang tungkod naman para gabayan sila kapag sila'y naliligaw. Ganyan ang Diyos sa'yo, ipagtatanggol ka niya, itutuwid ka niya, ibabalik ka niya sa tamang landas. Hindi para parusahan ka, kundi para protektahan ka. Ngayon tanungin mo ang sarili mo, saang bahagi ka ng paglalakbay mo ngayon? Nasa pastulan ka ba? Nasa valley? O baka naroon ka na sa hapag ng Panginoon, pero hindi mo pa alam paano ito tanggapin? Anuman ang kalagayan mo ngayon, ang Salmo 23 ay para sa iyo. Bawat linya nito ay paalala na hindi mo kailangang umasa sa sarili mo lang. May Diyos na may plano. May Diyos na may kapangyarihan. May Diyos na nagsasabing, "Ako ang iyong pastor." Hindi pa ito ang wakas ng lahat.
Ang valley ay simula lamang ng mas malalim na intimacy mo sa Diyos. Ito'y paanyaya na huwag lang siya kilalanin bilang tagapagbigay ng biyaya, kundi bilang Diyos na kasama mo kahit walang biyaya pa sa paningin ng mundo. Siya ang Diyos ng umaga, pero siya rin ang Diyos ng gabi. Siya ang Diyos ng pagsisimula at siya ang Diyos ng pagtatapos. At higit sa lahat, siya ang Diyos na nasa gitna ng lahat ng iyong pinagdaraanan. Marami pa siyang gustong ituro. Marami pa siyang nais ipakita. Pero para marinig mo, kailangang tumahimik ka sa presensya niya. Kailangang bitawan mo ang ibang tinig at ituon ang puso sa Kanya. Sa ganitong umaga, hindi aksidente na naririnig mo ito. Ang Diyos ang naghahatid ng mensaheng ito sa puso mo. Isa itong paanyaya, hindi para matakot, kundi para magtiwala. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa puso mo, isulat sa comments: "Kahit nasa valley ako, kasama ko si Lord." O kaya'y "Diyos ang aking pastor, hindi ako matatakot." Maaari mo ring banggitin ang pangalan ng isang mahal sa buhay na nais mong isama sa panalangin ngayong umaga. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para araw-araw sabay tayong lumakad sa panalangin, sa salita at sa presensya ng Diyos. Ipagpapatuloy ko agad sa susunod na bahagi hanggang sa makumpleto ang 7,000 characters. Susunod na agad. Pagkatapos ng lambak, may mesa. Ito ang pangako ng Diyos. Hindi ka lang niya sasamahan sa gitna ng kadiliman, kundi may inihanda siyang tagpo ng tagumpay sa harap ng lahat ng sumubok pabagsakin ka. Isipin mo, isang dulang, isang hapag, sagana, payapa, at ikaw ang panauhing pinararangalan mismo ng langit. Iyong pinaghahanda ako ng dulang sa harapan ng aking mga kaaway. Iyan ang kabutihan ng Diyos. Hindi lang kanyang presensya ang kasabay mo sa valley, kundi may gantimpala pa sa dulo. Kaya kahit marami ang humusga sa'yo, kahit may mga umalis sa tabi mo, may Diyos na nananatili. At hindi lang siya nananatili, pinapakita pa niya sa lahat na ikaw ay kanya, na hindi ka iniwan, hindi ka kinalimutan, at higit sa lahat, ikaw ay itinataas niya sa oras na hindi inaasahan. Sa harapan ng mga dating sumira sa iyo, ipapakita niya ang kanyang pagtatanggol. Sa harapan ng mga tumalikod sa iyo, ibabalik niya ang dignidad na inalis ng mundo. Hindi ba't ito ang pinakapersonal na mensahe sa Salmo 23? Isang hapag na hindi karaniwang pagkain lang, kundi kapahingahan sa kaluluwa. Isang paalala na hindi ka dapat mabuhay sa takot, kundi sa tiwala. Sapagkat ang Diyos na kasama mo sa valley ay siya ring Diyos na naghahanda ng tagpo ng kabutihan sa hinaharap mo. At hindi ito tagpong pang-isa lang, ito'y tagpo ng katuparan ng pangako niya. At kasunod ng hapag, May pagpapahid ng langis. Iyong pinahiran ang aking ulo ng langis. O sa kultura ng mga Israelita, ang langis ay tanda ng pagpili, ng kagalakan, ng kagalingan, at ng pagkakaiba. Ibig sabihin, ikaw ay pinili. Hindi aksidente ang pag-iyak mo sa presensya ng Diyos. Hindi aksidente ang paglapit mo sa Kanya tuwing umaga. Lahat ng iyon, bahagi ng paghahanda niya sa iyo, sapagkat pinili ka niya bago mo pa siya pinili. At ang pagpiling iyon ay hindi pansamantala, ito'y eternal. Kaya huwag kang mabuhay na parang hindi ka anak ng Diyos. Huwag mong hayaang ang pagsubok ang magdikta ng halaga mo. Ang salita ng Diyos ang basehan ng pagkatao mo at sinasabi niyang ikaw ay kanyang pinahiran, kanyang hinirang, kanyang minamahal. Kaya bawat umaga ipaalala mo sa sarili mo, ako'y anak ng Diyos, ako'y pinili, ako'y pinahiran ng langis. At pagkatapos ng pagpahid ng langis, anong nangyayari? Ang aking saro ay inaapawan. Isipin mo ito, hindi lang sapat ang pagpapala ng Diyos, ito'y umaapaw. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa mga tao sa paligid mo. Hindi lang sapat para sa ngayon, kundi may sobra pa para bukas. Ganyan ang pagkilos ng Diyos kapag siya ang gumalaw. Umaapaw, umaabot, umaabot hanggang sa henerasyon ng henerasyon. Hindi ba't iyan ang dasal mo sa bawat panalangin ng umaga na hindi ka lang mabigyan ng sagot sa kahilingan, kundi makaranas ng kabuuang presensya ng Diyos, na hindi lang pera o trabaho ang tugon, kundi kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo? At iyan ang pinaparanas niya sa iyo ngayon, umaapaw na biyaya, umaapaw na kapatawaran, umaapaw na direksyon, umaapaw na presensya, ang saro ng iyong espiritu na dati tuyot, ngayoy pinupuno ng Diyos. Ang damdamin mong laging naghahanap ng kasiguraduhan, ngayoy nilalagyan ng katiyakan, sapagkat hindi ka niya gustong bitinin ka, kundi punuin ka. Hindi ka niya tinawag para mamuhay sa kakulangan, kundi sa kaganapan ng kanyang kabutihan. At kung sa lahat ng ito ramdam mo pa rin na parang may kulang, baka ito na ang sagot. Baka ang kulang ay ang oras na inilaan para manahimik at hayaan siyang magsalita. Kaya sa sandaling ito, hayaan mong ang Diyos ang magpuno ng kulang. Hindi tao, hindi trabaho, hindi plano, kundi siya lang. Siya lang ang tunay na kayamanan. Siya lang ang sagot. Siya lang ang pastor na hindi ka iiwan. At sa huli, matapos ang pastulan, ang lambak, ang hapag, at ang saro, may pangako pa rin ang Salmo 23 na bumabalot sa lahat. Tunay na ang kabutihan at kaawaan mo'y susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Hindi ba't ito ang isa sa pinakamalalim na linya sa buong kapitulo?
Ang kabutihan ng Diyos, hindi lang pansamantala, kundi araw-araw. Hindi lang sa magagandang panahon, kundi pati sa mga panahong hindi mo alam kung paano ka babangon. Isipin mo ito, kapatid, may dalawang espiritual na nilalang na laging sumusunod sa iyo, kabutihan at kaawaan. Hindi utos, hindi parusa, hindi kapighatian. Ang sumusunod sa iyo araw-araw ay ang mga biyaya ng Diyos. At hindi lang sumusunod, sila'y nanghahabol, umaabot, hinahabol ka ng grasya, tinutugis ka ng pag-ibig ng Diyos. Hindi ka niya pababayaan sa gulo ng buhay. Hindi siya aalis kapag dumilim ang paligid. Ang Diyos na pastor mo ay Diyos din ng panghabambuhay na pagtataguyod. Kaya sa bawat paggising mo tuwing umaga, ito ang katotohanan. May kabutihan na naghihintay sa'yo. May awa na nagbubukas ng pinto. May pag-ibig na nakahanda kahit hindi mo pa nararamdaman. At kung minsan, ang tanong sa puso natin ay, "Panginoon, hanggang kailan mo ako sasamahan?" At ang sagot ay malinaw: sa lahat ng araw ng iyong buhay, hindi lang sa panahon ng kasaganahan. Hindi lang kapag masaya ka, kundi kahit sa pinakamasakit mong gabi, kahit sa pinakamahina mong sandali, at hindi roon nagtatapos ang pangako, "At ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman." Ito ang direksyon ng ating paglalakad. Hindi lang ito para sa mga biyayang panlupa, hindi lang ito para sa sagot sa panalangin na gusto mong matanggap, kundi para sa walang hangganang presensya ng Diyos. Sa dulo ng lahat ng ito, ang tunay na gantimpala ay hindi pera, hindi posisyon, hindi kasikatan, kundi siya mismo, ang Diyos, ang presensya niya, ang tahanan sa Kanya. Ang Salmo 23 ay paalala sa ating lahat na ang buhay ay hindi tungkol sa pag-akyat sa rurok gamit ang sariling lakas. Ito ay tungkol sa paglalakad kasama ang Diyos, hakbang-hakbang, araw-araw, hanggang sa wakas. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa sa gitna ng proseso. Huwag mong maliitin ang simpleng panalangin mo tuwing umaga. Huwag mong ipagpalit ang oras mo kasama ang Diyos sa mga bagay na pansamantala, sapagkat ang bawat umaga na kasama mo siya ay umagang may direksyon, umagang may gabay, umagang may katiyakan. At iyan ang pinakamalaking yaman na mayroon ka. Hindi lahat ay may ganitong kalayaang lumapit sa Diyos, pero ikaw, ngayong oras na ito, ay tinatawag.
At hindi lang basta tinatawag, inaanyayahan kang manahan sa Kanya, hindi pansamantala, kundi magpakailanman. Ngayon, itanong mo sa puso mo, saan mo gustong tumira? Sa alon ng pag-aalala, sa gulo ng sarili mong plano, o sa tahanan ng Diyos kung saan ang bawat araw ay may bagong biyaya, bagong pag-asa at bagong kapayapaan? Sapagkat kahit saan ka man dalhin ng buhay, kung si Kristo ang pastor mo, nasa tahanan ka. Kahit nasa trabaho ka, nasa bahay, sa kalsada o sa panahon ng pag-iisa, nasa tahanan ka kung kasama mo ang Diyos. Kaya ngayong sandali, yakapin mo ang kabuuan ng Salmo 23. Huwag lang ito maging memoryado sa bibig, gawing buhay sa puso, gawing direksyon sa paglalakad mo araw-araw, gawing dasal ng kaluluwa mo tuwing umaga, at habang pinipili mong manatili sa presensya ng Diyos, mararanasan mo rin na ang kabutihan at kaawaan niya ay tunay ngang hindi ka iiwan. Ang tanong ngayon ay ito: handa ka bang manirahan sa kanyang tahanan araw-araw? Handa ka bang piliin siya kahit may ibang inaanyayahan kang daan? Handa ka bang ipagkatiwala ang buong buhay mo, hindi lang ang problema mo, kundi pati ang kinabukasan mo?